Aw, unsa ba mga mga yulat niya? Yeah. Ali, narikya, al maligo na ta. So, mga na itong pool, guys, no? Parting bugnawa, parting tinawa. Yan na mga rooms, guys. Brato na kayo. Good for six packs na siya, guys. baong adto na mudri, ukaligo na mo. Okay, parting bugnawa, tinaw pa kayo. Dalain niyo ang mga pamilya, uyab, mga barkada, mga pa. bong kamu guys atur diri kamu beratur kayak beratur kayak entrance punya dikitin di sisa lebih dipina tagum city uh, tapos kita yang sisa perok istabil street perok singko bumbil street guys kita nih guys mau oh, atur برة نقدر الملوث ولا